At samantala, sumailalim muna sa physical examination, medical check-up at tinatawag na booking process si Senador Bong Revilla bago ipasok sa kanyang detention cell sa Camp Crame. At mula sa Camp Crame, ito naman ang balita ni Lea Ylagan live.
Magandang uh, hapon sa iyo, Lakay, at uh, maaliwalas nga ang mukha ni Senator Bong Revilla nang dumating dito sa Camp Crame ala una diyes ng hapon kanina mula dyan sa Sandiganbayan. Hindi na ito idinaan sa opisina ni P N P Chief Director General Alan Purisima tulad ng unang plano at sa halip ay idiniretso ito sa Multipurpose Hall sakay ng puting Toyota Innova. Ayon kay P N P P I O Chief Police Chief Superintendent Reuben Theodore Sindac, hindi na nakaranas ng posas si Bong dahil nag-voluntary surrender ito dyan sa Sandiganbayan, kaya't dyan na lamang ito uh, sinundo ng mga tauhan ng C I D G. Sa Multipurpose uh, Hall, isinagawa ang mandatory booking process kung saan ang step one ay para sa physical examination, step two ay medical examination, step three ay booking at fingerprinting at ang last ay yun nga mugshot. Binigyang uh, din ng pagkakataon ang pamilya ni Revilla na makausap ang senador sa loob ng Multipurpose Hall habang hinihintay ang commitment order mula sa korte. Sinabi ni Sindac na base sa resulta ng physical at medical examination ni Bong, nasa one hundred forty over ninety ang kanyang blood pressure dahil uh, pagod daw ito. eighty beat per minute ang pulse rate, twenty cycle per minute naman ang respiration at normal ang mga vital signs maliban sa mataas na B P at ang general assessment nga dito ng mga doktor ay no external sign of physical injury by the time of examination. Umabot ng halos dalawang oras bago ito inilabas ng Multipurpose Hall dahil medyo nagkaroon ng kalituhan kung saan ito dadalhin, kung sa C I D G ba o sa custodial center. Kaya hinintay muna ang commitment order. Idinaan ito sa gilid ng Multipurpose Hall at isinakay sa Police Mobile Patrol patungo sa custodial center na ilang metro lamang naman ang layo. Mahigpit pa rin, Lakay, ang ipinatutupad na seguridad dito sa loob ng Camp Crame kung saan isinirado na nga yung gate dyan sa may bahagi ng EDSA at dalawang truck din na mga pulis ang uh, dumating dito kanina bilang dagdag bantay. Balik sa'yo, Lakay.
Maraming salamat, Lea Ylagan, na nag-uulat na live mula sa Camp Crame.